Hayaan mo lang sila.
Ayaw ko!
Hayaan mo na kasi sila.
Balik ako mga yan!
Dito ka na.
Wala kayo pulutan.
Ha?
Walang pulutan.
Boss, maganda boss.
Ay, eh, bossing. Mas maganda dyan kung tumagay ka muna.
Kakain mo yan.
Boss, hindi ko uminom, boss, may...
Ha?
Hindi pwede sa akin, bawal sa akin alak.
Kunti lang.
Bawal sa boss.
Po, hindi siya uminom.
Ha? Hindi siya uminom, boss eh.
Bawal tumanggi dito. Tumanggi ka.
Hindi ka pwede, boss. Hindi bawal sa akin, boss, ang alak, boss eh.
Bago ka ba rito?
Opo, dyan ang boss. Nakatira ko. Isang linggo pa lang kami dyan.
Dapat makisama ka dahil kaming mga original dito, lahat dito nakikibagay sa amin.
Tama, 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 tama.
Ha? Oh, oh.
Sayang ang tato.
Boss, sorry, sorry, boss, sorry, boss.
Wala pang tato yan. Pag yung tato mo, burahin ko yan.
Ayan.
Pasensya na po, hindi talaga siya uminom.
Boss, hindi ko uminom, boss. Sorry, sorry.
Naman po kami.
Ha?
Nakikilala lang kami.
Sorry, boss, sorry, boss, sorry, boss, sorry, boss.
Sige, sige.
Sorry, boss.
Longer. Nabastos ako nun ah.
Mamaya, pagbalik. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Abangan mo ha. Well, di pwedeng maalis ka sa akin yan. Parang, ha?
Uwi na ako. Uwi na si Bulkado.
Ayan, sinabi ko sa'yo, ay mag-iinit talaga katawan mo pag ganyan.
Yan, makapapalitan yung mga Bulkado eh.
Ako din, nag-iinit ako eh.
Ito mga boss.
Babalik ba yan?
Sorry, boss. Ay!
Hey, halika na, halika nga. Kanina ka pa. Bakit, ano ang problema mo?
Bawal na sa akin, boss.
Bakit?
Ano ba kayo? Nakalaki na kayo!
Papalag ko, boss ah.
Dapat na tayo dito, makisama ka, magbago-bago dito.
Ano ah?
Opo, hindi mo kasama ang tao sa inyo, kaya ninyo.
Pasensya na kayo kasi mayroon kasi siyang nararamdaman. Kahit sa inyo po, kung sa inyo yun mangyari yan, hindi nyo pipilitin
Nakalaki
Eh, isang tagay lang eh.
yung tao na uminom.
Isa lang naman.
Eh, meron nga po siya nararamdaman, nagagamot po siya. Kaya nga sabi niya hindi pwede, kaya pasensya na.
Tagay lang naman eh.
Sumusubo na kayo.
Iuwi mo na yan.
Ah, uwi mo na lang yan, uwi mo na.
Tayo na, bumalik ako!
Ha?
Uwi mo na yan, uwi mo na.
Tayo ko dyan! Bumalik ako!
Bumalik ka.
Ah, sige, bumalik ka!
Hintayin ka namin. A few moments later.
Ah.
Ay, ba hindi?
Wag na nga.
Binuhusan ako ng gin sa ulo eh.
Kahit hayaan mo na sila, ang isipin mo, ay mga anak ka, may nga mga apo ka eh.
Hindi!
Kami mga pamilya mo ang isipin mo.
Kung baguhan ako dito, kaya ganyan din ako Hindi, hindi.
Hindi na, pagpasensyaan mo lang sila.
Ayaw ko!
Hayaan mo na kasi sila.
Balik ako mga yan!
Dito ka na.
Balik ako mga yan!
Ay, sinasabi na sa'yo eh, tigas ang ulo mo eh.
Nakalaki mo yan eh.
Hindi na nga. Huwag na nga.
Binasan ako ng gin sa ulo eh.
Hayaan mo na nga. Ako na makipag-usap sa kanila doon.
Ay, hindi pwede ganun yan eh. Siyempre baguhan ako dito, ganyan nila ako.
Hayaan mo na nga, hayaan mo na. Ang isipin mo nga yung pamilya mo. Wala kang mapapalayan sa kanila. Pabayaan mo na, doon ka na. Wala mo na sila.
Nakalaki naman kayo eh. Masalamat sila, nandiyan ka. Ikaw wala ka.
Hayaan mo na nga, bayaan mo na sila doon.
Pag hindi ba ako magtagay, hindi ba ako makasama? Ganun ba?
Hayaan mo na nga, huwag mo na nga pansinin na ngayon eh.
Ano ba ito eh?